Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Masobra sa twenty ka mga baligyaan kalabanan diri mga furniture shop sa Dalan Lopez Jaena sa Bacolod City natukiban nga wala sa mga business permit. May report si Nico Delfin.
Halin sa Barangay twenty, ginlibot sang katapo sang Integrated Task Force sang Bacolod City Legal Office ang pila ka mga commercial establishment pati na mga furniture shop sa Dalan Lopez Jaena sa Barangay twenty-seven kaina sang aga. Sa malapit isa ka gatos nga mga baligyaan, may masobra sa twenty diri kalabanan mga furniture shop ang wala sang business permit. Furniture shop ang inyong gin-check or tanan nga businesses?
Tanan nga business eh, furniture ang ginuna, tapos ang mga business.
Oo. Bali Barangay twenty, ano pag inyong katuan nyo?
Barangay twenty-three.
Okay. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Junior, dala sa ila ginapatuman nga mapping upod sa Business Permits and Licensing Office ang pag-verify kung peke o kung hindi ang mga na-issue nga permit sa sini nga mga commercial establishments.
Kung way, kung ilang taon namon sa B P L O, kung way sila nag-process, then eh, anan sila notice of violation eh.
Ginausisa pang iban sa mga napakita nga business permit kay wala naga-appear sa record sang syudad. Sang nagligad nga tuig, may masobra one forty-five ka mga commercial establishments ang na-issuean sang notice of violation bangod wala man sa mga permit. Kalabanan diri ang sa Barangay Mansilingan nga natigayon na nga napasiradaan. Sa karon, nagapadayon ang one-stop shop business application sang syudad para sa mga nagakuha sang permit sa Ayala Capitol Central. Nico Delfin para sa Digicast Negros.